Dandansoy bayaan ko ikaw, mauli ako hasama. Lugari kung ikaw hidlawon, ang sama imula lang tawon. Dandansoy bayaan ko ikaw, mauli ako kasama. Lugari kung ikaw hidlawon, ang sama imula lang tawon. Dahil pagmatangan pamuhay-puhay, lukutaan barigan taklaki sablay. Nagtuwa ko sinapamulpos panudlay, nandito
Ayan yung mga kalsada, mga bago lang to mula nung na upo si ah, ah, Mano Roy. Ito, pinagawa itong mga kalsada na to. Oh, so ngayon makikita niyo naman gaano yung ah, ah, gaano kalaki yung mga improvement sa mga barangay. Oh, ito palabas na tayo dito sa barangay, ah, ah, dito sa highway ng ah, Dao. Ah, I love Dao. Ayan, ito. Ito bagong ah, kalsada rin to na ah, pinunduhan. Oh, ito po yung ah, gymnasium nila. At ayan naman yung ah, ah, barangay hall ah, ah, ng Barangay Dao. Uy, ang sarap naman ng mga ano bang mga makakain dito sa Barangay Dao. Ano to? Ah, im empanada, hindi empana pamada. <laughs> Ayun, mayroon din palang siomai. Ano yan? Siomai tisa or ayun, siomai ah, sa tisa. Hmm, at ayan naman yung ah, barangay hall ng ah, Barangay Dao.